Napagkasunduan nga ulit namin na magkainan na naman. At syempre pag mga ganitong kainan, sino pa ba ang punong abala dyan? Syempre ang inyong manong. Nag-umpisa na nga si Tita Beth dito na mag-ihaw ng bangos at saka ng talong. Dito sa amin, pag may mga ganitong handaan o boodle fight man, hindi nawawala itong inihaw na bangos. Bukod sa masarap na, syempre, pangmasa. Kasama na rin dyan yung bunga ng mga talong na pinitas ko. Dapat sana maglilitsyon ako dyan. Pero sabi ko sa kanila baka hindi na umabot. Kaya ito na lang yung pinaghandaan namin. Ay, wen, manong! Tapos syempre, nag-adobo na rin ako nitong paborito namin. Itong adobong dinosaur's feet. Pero chicken feet talaga yan. O Adidas. O ano-ano pa man ang tawag nyo dyan. Basta alam ko, masarap yan. Nagluto nga rin pala ako dito ng inihaw na pork chop. Imagine mo, sa 1 kilo ng baboy, pagkakasyahin namin yan sa 20 katao. Woo! One manong. Ganun katipid. Pero hindi, masarap din naman kasi talaga yan. Kaya kahit hihiwain natin ng maliit dyan, nauusukan na nga ako sa mga oras na ito. Pero sa lahat ng mga usok, ito yung pinaka-favorite ko. Kulang na lang kuha ko dito ng kanin para yung usok ang aking ulamin. Ay, wen, manon manong. Pero napakasarap din talaga ng pag-marinate ko dyan. Kahit biglaan lang yan, kahit ilang oras lang, nagawan ko pa rin ng paraan. Ganyan dapat ang mga diskarteng probinsyano. Dapat kahit sa anong sitwasyon, may paraan. At tapos syempre pa, naghanda na rin ako dito. Naglatag na rin ako dito ng mga dahon ng saging. Pero sa totoo lang din, imbis na gagamit kami ng plato dyan, mahirap ang tubig ngayon dito sa amin. Kaya sabi ko sa kanila, gumamit na lang tayo ng dahon ng saging. Pagkatapos natin kumain, tatapon na lang sa gedli. Sa gilid-gilid lang, wala nang hugasan. Syempre, tipid ka na doon. Tsaka isa pa, puro kami tamad talaga maghugas ng plato. Ewan ko ba, sa lahat ng mga gawain sa bahay, yung paghuhugas talaga ng plato, yung pinakamahirap para sa amin. Minsan nga, maalala ko nung mga bata pa kami, talagang nag-aaway pa kami ng mga kuya ko. Paano kasi? Ako lagi yung inuutosan na maghugas ng pinggan kahit may kanya-kanya naman kaming terno. Terno ang tawag namin doon, o yung schedule ng paghuhugas ng pinggan. Itong mga batang to nga, excited na rin. Sabi nila makikipagsabayan daw sila sa kainan. Ewan ko lang kung kaya nyo makipagsabayan mamaya sa mga katulad nila Tito mo Omar. Tinulungan na nga rin pala ako dito ni Tita Beth. Paano kasi yung mga bulilit nagre-reklamo na. Gutom na gutom na daw sila. Sabi ko huwag kayong mag-alala dahil masusulit naman yung gutom ninyo dahil sa mga inihanda natin. Sabi ko sa kanila, pumwesto na kayo. Tapos, dapat yung mga katabi nyo yung mahina din kumain para hindi kayo aagawan mamaya ng kanin. Panigurado, pag mga ganitong kainan talaga, galit-galit na. Kaya naman, itong si Omar at saka si Iko, nakaplano na. Ayun, manong! Tradisyon na rin talaga nating mga Pinoy, yung kumain ng sabay-sabay tapos nakakamay.
Ito na nga rin yung isa sa mga bonding ng pamilya namin. Kahit gaano kabisi ang bawat isa, siguro namin na meron kaming oras o time para kumain ng sama-sama. Hindi mo naman kailangang maganda o magarbo yung handaan. Kahit pinakasimple lang o kahit yung mga gulay-gulay sa paligid lang namin. Ang pinakaimportante naman dyan talaga, yung bonding naming magpapamilya. Kahit nga itong aming munting prinsesa ay nakijoin na talaga. Yung iba, medyo nahihiya pa. Paano kasi may camera, pero pag wala yan, abay syempre banat na. Pero habang kumakain nga kami talaga dito, masarap na sinasabayan namin ng kwentuhan. Hindi nawawala yung tawanan. At syempre, yung asaran. Minsan nga nag-aagawan pa ng kanin. Ay, wen, manong! Pero syempre, makikijoin na rin tayo. Baka kasi maubusan tayo ng ulam. Pero hindi, sabi ko sa kanila, lahat ng nakalatag dyan, kailangan nating maubos. Kasi nakamay-kamay na, hindi na natin pwedeng ibalik. Ay, wen, manong! Pero sulit na sulit talaga, kahit yung bangus na matinik, hindi namin pinatawad. Naupo na nga rin pala ako dito kasi tapos na yung iba. Hanggang sa susunod mga kapromdi, si Jericho at saka si Omar, solve na solve na. Eto nga pala yung itsura ng aming mga pinagkainan. Maraming maraming salamat ulit mga kapromdi sa pagsama. Huwag kayong magsawang sumuporta. Maraming maraming salamat ang inyong pambansang manong.